Ito na daw yung <laughs> tropa. Yung tropa nang bibili ng motor natin, no. Ayun. Tiririt. Boss, dadaan pa daw sa company nila saglit. Ah, sige, sige. Ayun pala.
May ulit pala si sir.
Ah, may uli ka rin? Ay, oo nga, nasabi nga niya na sa Great Tech daw.
Great tech.
Oo, sir. So, ayun.
Ah, dito kayo na,
Oo. So, pupunta muna kami doon sa company ng buyer natin, kababali.
Ah, taga PDI.
Powertech PTI, oh.
Diba?
Dito ako nag-apply dati.
Ha?
Dito sa loob na to.
Diyan din ako nag-apply dati.
Nag-apply na. Hindi ako natanggap.
Tanggap ako, kaso nga lang, pinili ko KY.
<laughs> Kaya,
Nung nag-transfer ako. Oo. Yung Evo.
shit.
Nung magkaabutan nga kami ng bayad, kababali, dumiretso naman kami papunta ng MBO or LTO dito sa Taiwan. Mamaya ko na nga pala sasabihin sa inyo kung gaano ko nga ba kamura binenta yung motor kong sinamnam.
Ako din. So, andito na kami sa may inspection. Inspectus.
Kasi yung blue pen.
Andito.
Wala, salamat na sir.
<laughs> Inspection. Wala. Okay ma. Oh, okay. Sisi. Eh, linya daw dito, sir.
Ha?
Ipila daw dito.
Yun nga, wala nga. Dito nga dapat kuhanan dito ng number.
Ayun. Baka doon sa una.
Paparating lang yun, ibante mo na lang dito.
Ah, sige, sige. Motorcycle. Silaupan.
Lunes.
你就说你要装，你要装就要加装的，你要挂电灯就对了。
Laban mo man yung
来，好来，motor license。
Yung lisensya mo tsaka yung blue. Ay, yung blue pala.
来，帮我发动一下，中柱把我立起来。中柱。
Anda. Center mo.
对对。
Center. Pandarin mo, paila. Check natin.
好不好？发动大灯。
Ilaw.
Ilaw.
大灯。
Pandarin, pandarin.
好，方向灯一样打开，打开，不要
Ah, pandarin mo, pandarin mo.
啊，这个 right light。
Right, left,
来 left light。来 right light, left light。来这边，来 brake。来这个打开，这个雾灯，这个装这个吧，装这个装就要亮。
没有，
没有没有，就把它拆掉，不会亮你就知道拆掉它，不会亮你就知道拆掉。
At sa dulo nga ng video na yon, kababali, napansin yung mini driving light natin at nasita dahil bawal nga yun at hindi yun nakarehistro, kaya ginawa na lang namin ng paraan at naipasa rin namin pagkatapos nun, kababali. Pagkapasa nga sa motor inspection, kababali, pumasok na kami ni paring Alien dito para mag-fill up ng transfer name. Ang presyo nga pala ng pagbenta ko kay Namnam, kababali, 11,000 NTD. Marami na rin kasing palitin sa kanya at medyo may katandaan na rin yung motor nating si Namnam. Sinubukan ko nga din palang ibenta si Namnam ng 17K NTD, kaya lang hindi pumasa kasi nga may issue daw at inayawan ng unang customer nagchat sa atin. Kaya naisip ko na mas babaan na lang para pag binili ay wala na masyadong pag-uusapan tungkol sa issue. Yun lang, lako asala.